Hello mga bossing. Bali, ngayon nga mga boss is isi-share ko po yung simpleng diskarte ko sa pagpuporma ng mga poste o kolom. Yan mga boss, kung nakita nyo, wala po tayong marami pang mga brace o mga nakasinturon dun sa porma natin sa kulom natin mga bossing, o nakagapos na mga tire wire, wala. Hindi na po ako naglagay ng mga bossing. Yan mga boss, aakyat tayo para malaman nyo talaga na natapos na naming buhusan. Baka sabihin nyo na <laughs> hindi pa to nabubuhusan kaya hindi siya bumuka. Yan mga boss, papakita ko sa inyo. Aakyat tayo mga bossing. Bali yung ginawa ko nga lang pala dito mga bossing is naglagay lang ako ng brace doon, tsaka ko itinoko doon sa kulom natin na isa sa poste, tsaka ko ipinako doon sa may bakal mga bossing. Yan. At saka kailangan mga boss, bago nyo pakuin nga pala dito galing doon, kailangan nasa hulog na po talaga yung poste natin. Yan mga bossing, akyat tayo para makita nyo na kakatapos lang namin tong buhusan. Yan mga boss, dahan-dahan lang, baka mahulog tayo mga bossing. Yan mga boss, kung nakikita nyo yan, malambot pa mga bossing. Malambot pa po yung bago pa po namin to natapos buhusan to. Kung nakita nyo, bumabaon pa po yung daliri ko. Pati po tong nasa likod ko mga boss, bago pa rin to.